Yan o, napakaliit. Yan o. Ayan, di maklaro. Yan, ang isang pin. Yan. Ilalagay ko to dito sa butas. Ito po ay isang chips. Chips po to. Yan. Isang ganito po, isang ganito ay 70,000. 70,000 isang ganito. Ang isang square, yan. Ang isang square na ganyan ay 1,280. Isang ganito, isang ganyan. Yan. Isang ganyan, 1,280. Isang buo, 70,000. Lahat yan. Yan. Ito po ang ginagawa ko araw-araw dito sa trabaho ko. Mula alas 8 hanggang alas 10 ng gabi. Overtime. Yan. Dalawa kami nagcha-chopping, yung isang Taiwanese hanggang alas 5 lang. So, pagdating alas 5, ako lang isang dito mag overtime. Ganito, ganito. Masakit lang siya sa mata talaga. Yung sobrang liit. Yung sakit ng mata ko dito. <laughs> Dami ng eye bag. Ang laki na ng eye bag ko. Pagka wala akong trabaho dito, wala akong gawa, doon na naman ako sa CNC, sa baba. Doon na naman ako magtatrabaho. Eh, lahat naman ng trabaho ko dito sa marang halos na alam ko na yung ginagawa. Ito talagang pinakaayaw ko na trabaho. Masakit sa mata. Eh, no choice ako, dito ako lagi ilalagay. Kasi ako lang daw yung malinaw, ako lang daw ang malinaw na mata.
Pinapasok ko isa, dalawa, tatlo. Ipapasok ko dun sa butas. So, dahan-dahan lang pagpasok para hindi mabaluktot ang pin. Para hindi siya mabaluktot. Ay, sobrang liit. Oh, halos hindi ko makita. Oh, sobrang liit siya. Ayan o. Nilagay ko lang dito. So, ayan, ganito lang ang ginagawa. Pagkatapos nito, doon na naman ako sa baba. Pagkatapos ko itong pin house na to, doon na naman ako sa baba, sa CNC. Lagay na naman ako doon. Kasi patapos na to eh. Patapos na to isang ganito. Yan. Yan, patapos na siya. Ayan o. Yan guys. So, yun lang. Salamat po sa inyo.